Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw, Aries, ang pagiging focus mo sa trabaho ay magbubunga ng magandang resulta, lalo na kung itutok mo sa isang particular na proyekto. Kung ikaw naman ay isang Aries na naghahanap ng trabaho, maganda ang araw na ito para ikaw ay maghanap ng pwede mong pasahan ng iyong application. Maayos ngayon ang enerhiya ng araw para sa iyo, Aries. Sa aspeto ng pera, magandang araw ito upang suriin ang iyong budget para sa mas maayos na daloy ng mga gastusin at sa mga bayarin. Sa love life naman, kung ikaw ay nasa relasyon, may asawa, ang simpleng oras o bonding moment kasama ang iyong partner ay magdadala ng bagong saya sa inyong samahan dahil magbibigay ito ng good energy para sa inyo na lalo kayong magkasundo. Para sa mga single, isang tao sa paligid mo ang maaring magpakita ng interes kaya buksan ang puso sa posibilidad ng isang bagong ugnayan. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay five, twelve, sixteen, twenty-four, thirty at thirty-eight.
Taurus,
Ngayong araw, Taurus, puno ka ng enerhiya upang simulan ang mga bagay na nakaplano na. Sa trabaho naman, maipapakita mo ang iyong natural na pagiging masinop na makaka-inspire sa inyong kasamahan. Sa usaping pera, magandang maglaan ng konting ipon para sa mga plano sa future, lalo na kung ikaw ay isang Taurus na merong mga anak o kaya merong kang pinaglalaanan para sa mga mahal mo sa buhay. Sa love life, kung nasa relasyon ka, meron kang kapartner o kaya merong asawa, maaring magkaroon ng mas masayang connection sa pamamagitan ng simpleng tawanan o biruan sa araw na ito. Para naman sa mga single, isang masayang aktibidad o event ang maaring magdala ng espesyal na kakilala sa iyong buhay. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay two, ten, fifteen, twenty-one, twenty-nine at thirty-seven.
Gemini,
Ngayon ay isang araw ng kasiglahan at positivity para sa iyo, Gemini. Sa trabaho, ang iyong pagiging masayahin ay magdudulot ng magandang vibes para sa mga taong nakapalibot sa iyo. Sa aspeto ng pera, magandang pagtuunan ang pagtitipid at pag-iwas sa impulsive na mga gastos. Iwasan ang mga utang sa araw na ito dahil malakas ang tentasyon ngayon na ikaw ay bumili o kaya mangutang ng isang bagay. Sa love life, kung ikaw ay nasa relasyon, kung meron ka ng asawa, isang simple at spontaneous na plano ang magbibigay ng bagong saya sa inyong samahan. Merong konting pagsiselos ngayon ang mga Gemini pero hindi ito magiging malaking problema. Para sa mga single, buksan ang sarili sa bagong koneksyon. Baka ang taong bago sa paligid ang magdulot ng kilig. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, nine, twelve, eighteen, twenty-seven at thirty-three.
Cancer.
Ang araw na ito ay may dalang kapanatagan at self-reflection para sa mga Cancer. Mahilig magmuni-muni, mag-isip ang mga Cancer sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga bagay na gusto nilang maabot. Sa trabaho, pagtuunan ang mga detalye at siguraduhin maayos ang bawat hakbang, lalo pa na sa araw na ito, Cancer, merong mga tao na nagmamasid, nag-aantay na ikaw ay magkamali. Sa aspeto ng pera, magandang ideya ang muling pag-aralan ang budget upang mas mapanatili ang balance. Sa love life naman, ang iyong malambing at maalagang ugali ang magpapalakas ng inyong samahan. Lalong-lalo na kung ikaw ay may asawa, maganda ang lambingan sa araw na ito. Isang malambing na gesture ang magpapasaya sa iyong kapartner. Para naman sa mga single, maaring may dating kakilala na muling makapagbigay ng inspirasyon sa iyo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, eight, fourteen, nineteen, twenty-five at thirty-one.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Leo,
Puno ng karisma at confidence ang mga Leo sa araw na ito. Kaya ngayong araw, ang mga Leo ang madalas mag-lead, lalong-lalo sa kanilang ginagawa, sa trabahuan man ito o kaya sa eskwelahan o kaya sa bahay. At magaganda ang mga ideya ng mga Leo ngayon, kaya marami ang mga taong makikinig sa mga payo o kung ano man ang mga gustong gawin ng mga Leo. Sa pera, magandang pag-isipan ang investment ng isang bagay na matagal mo nang gustong simulan, Leo. Maganda ang energy ngayon para sa mga bagong simula, lalong-lalo pagdating sa pananalapi. Sa usaping love life, kung ikaw ay nasa relasyon, meron kang girlfriend, o kaya boyfriend o asawa ba ito, ang pagiging spontaneous ay magpapasigla sa isang samahan. Kahit na ito ay sa isang simpleng dinner o lakad na magdadala ng saya. Para sa mga single, ipakita ang iyong energy at positibong pananaw dahil may taong maaring maakit sa iyong sigla. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay one, nine, thirteen, twenty-two, twenty-eight at thirty-six.
Virgo,
Ang mga Virgo sa araw na ito ay maganda ang focus at productivity. Marami kayong matapos, marami kayong magawa. Sa trabaho, ang iyong pagiging organisado ang magdadala ng positibong resulta, kaya't ituloy lang ang disiplina sa trabaho. Sa aspeto ng pera, magandang pag-aralan ang iyong gastusin at maglaan ng konting ipon para sa mga darating na pangangailangan. Sa love life, kung nasa relasyon ka, ang simpleng bonding o tahimik na oras na magkasama ang magpapalapit sa inyong dalawa ngayong araw. Lalong-lalo na kung kayo ay meron ng mga anak, maayos ngayon ang energy para sa relasyon. Para sa mga single, baka isang kaibigan ang biglang magparamdam ng espesyal na interes. Magtiwala sa iyong instinct. Pakinggan mo kung ano ang iyong mga kutob, Virgo, matalas ito at magiging magandang guide ngayon para sa iyo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay three, seven, sixteen, twenty, twenty-six at thirty-five.
Libra,
Ang araw na ito, Libra, ay may dalang inspirasyon sa iyong social life. Marami ang magkagusto sa mga Libra ngayon. Magaling ang pakikisama ng mga Libra, lalong-lalo na sa trabahuan at sa inyong mga kaibigan. Sa trabaho, maaring makipag-collaborate ka sa mga taong may kaparehong pananaw.
mga taong kasundo mo, o kaya mga tao na pareho na magaling sa kanilang mga responsibilidad at skills. Sa usaping pera, magandang pag-isipan ang mga plano sa hinaharap at magtabi ng konting ipon para sa mga long-term goals. Kung ikaw naman ay nasa relasyon, ang simpleng pagpapakita ng appreciation ay magpapasaya sa inyong partner. Lalo na kung ikaw ay Libra, bigyan mo ng pansin ang iyong asawa sa araw na ito dahil karamihan ng mga asawa ng Libra ngayon ay pagod, maraming iniisip, yung iba naman wala sa mood, kaya maganda na pagtuunan mo ng panahon ang iyong mahal sa buhay. Para sa mga single, buksan ang sarili sa mga bagong koneksyon dahil may espesyal na ugnayang mabuo ngayong araw. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay four, ten, eighteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-seven.
Scorpio.
Maganda ang araw na ito para sa iyo, Scorpio, dahil magiging mataas ang iyong determinasyon at magkakaroon ka ng lakas ng loob. Magandang araw ito para sa mga Scorpio na naghahanap pa ng trabaho. At ang mga Scorpio naman na meron ng mga responsibilidad, ang iyong focus at pagiging goal-oriented ay magdadala ng mga magagandang resulta ngayong araw. Sa aspeto ng pera, magandang magplano ng long-term goals at magsimulang mag-ipon. Kung ikaw ay Scorpio na merong mga pinaplanong bagong simula, mga mapagkakitaan, magandang araw na ito para dito. Sa love life naman, kung ikaw ay nasa relasyon, ang pag-aalaga at pagsuporta sa partner mo ay magpapatibay ng inyong ugnayan. Para sa mga single, isang hindi inaasahang pagkakataon ang maaring magdala ng bagong romansa sa iyong buhay ngayong araw. Kung ikaw ay matagal nang nag-aantay na makahanap ng iyong kapartner, maganda ang araw na ito para dito. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay five, sixteen, seventeen, twenty-one, thirty-six at thirty-nine.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Positibo naman ang araw na ito para sa mga Sagittarius dahil ang enerhiya ng araw ngayon ay maganda, magdadala ng kasiyahan para sa iyo. Sa trabaho, mas magiging masaya at produktibo ka.
Kaya kung susubukan mo ang isang bagong approach sa mga nakagawian mo, maaring magtagumpay ngayong araw dahil makukuha mo rin ang suporta ng iyong mga kasamahan. Sa usaping pera, magandang magplano para sa iyong mga goals, pag-isipan ang budget, lalong-lalo na na marami sa mga Sagittarius nag-iisip ng isang magandang adventure at yung iba naman gusto na mapunta sa bakasyon o kaya magandang trip na matagal mo nang ninanais. Sa love life, ang pagiging natural mong masayahin at pagiging optimistiko ay magdudulot ng saya sa inyong relasyon. Maganda ngayon ang pananaw ng mga Sagittarius. Marami kayong mapasaya, hindi lamang ang inyong asawa o kaya mga kasama sa bahay, kung hindi pati na rin ang mga tao na hindi ninyo masyadong kakilala. Maganda ang vibration ng mga Sagittarius ngayon. At kung ikaw ay isang single na Sagittarius, huwag matakot lumabas at makipag-usap sa iba. Baka nandiyan na ang taong makakasundo mo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay six, thirteen, nineteen, twenty-four, thirty at thirty-nine.
Capricorn,
Puno naman ng inspirasyon ang araw na ito para sa mga Capricorn, lalong-lalo na sa iyong professional goals. Marami ang magbibigay ng inspirasyon sa mga Capricorn ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa kanilang career. Sa trabaho, bigyang halaga ang mga maliliit na hakbang na maaring magdala ng tagumpay. Kailangan ang pasensya sa araw na ito, Capricorn, dahil merong mga tao ngayon na medyo magdulot sa iyo na ikaw ay magalit o kaya mapikon. Sa aspeto ng pera, magandang magtabi para sa mga investments na makakapagbigay sa iyo ng financial stability. Sa love life naman, kung ikaw ay nasa relasyon, ang suporta mo sa iyong partner o sa iyong asawa ay magdudulot ng mas matibay na samahan. At meron rin kapartner ang mga Capricorn sa araw na ito na maaring wala sa mood, kaya maganda rin na hindi na patulan. Para sa mga single, maaring, maaring mapansin mo ang atensyon mula sa isang kaibigan o kakilala. Kilalanin itong mabuti bago ka magdesisyon kasi merong mga bagong tao ngayon. Ay, yung iba, kilala mo na dati pero maaring gusto ng panibagong relasyon, kaya mahalagang kilalanin itong mabuti. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay five, eight, thirteen, twenty-five, twenty-eight at thirty-two.
Aquarius,
Matalas naman ang isip ng mga Aquarius ngayong araw, kaya lamang merong mga Aquarius sa araw na ito medyo madaling magtampo. Kaya sa araw na ito, mahalaga ang pasensya. Sa trabaho, magaganda ang mga ideya sa, ng mga Aquarius ngayon na maaring makatulong sa pag-unlad ng iyong team. Pero meron rin kasing mga naiinggit sa mga Aquarius ngayong araw. Kaya huwag mag-atubiling mag-share ng insights, pero kailangan ring maging maingat kasi hindi mo alam kung sino sa mga taong nakapalibot sa inyo ang totoo o kaya merong inggit. Malakas ngayon ang tsansa na ang ibang mga Aquarius ay magkaroon ng konting gulo, kaya maging maingat sa iyong mga plano. Sa love life, kung nasa relasyon ka, maganda ngayon ang enerhiya ng romansa. Maaring merong mga simpleng sorpresa o mga thoughtful na mga thoughtful na gagawin ng iyong kapartner na magpapalalim ng inyong samahan. Para sa mga single na Aquarius, maaring merong makilala na tao na kapareho mo ng interes sa isang event o sa isang pagtitipon. Maari na merong mga bagong kaibigan ang mga Aquarius sa araw na ito at ang iyong lucky color ay blue. Ang iyong lucky numbers ay four, ten, eighteen, twenty-six, thirty at thirty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Ang araw na ito, Pisces, ay positibo at maaari na himukin ka ng ibang tao ngayon na mag-focus para sa iyong sarili at unahin kung ano ang mga gusto mong gawin sa buhay. Sa trabaho, gamitin ang inspirasyon mo upang mas mapalawak ang iyong kakayahan. Ngayong araw, marami ang bibilib sa mga Pisces, pero merong mga Pisces na walang bilib sa kanilang kakayahan. Kaya kayo mismo ang nagdududa kung makakaya niyo ba ang mga gawain, ang mga responsibilidad na maaaring mangyari sa araw na ito. Sa pera, magandang mag-ipon para sa mga pangarap mo at pag-isipan kung paano makakapagbigay ng security sa iyong future. Sa love life, kung ikaw ay nasa relasyon, ang pagiging supportive mo ang magpapatibay ng inyong ugnayan sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga Pisces na meron ng asawa. Kailangan ni misis, kailangan ni mister ang iyong pag-unawa at suporta sa mga gawain ngayong araw. Para sa mga single, buksan ang puso sa bagong kakilala na maaring magdala ng kasiyahan sa iyong buhay. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo, Pisces, ay three, seven, fourteen, nineteen, twenty-seven at thirty-three.
Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.